Guys, nakatikim na ba kayo ng rice topping na Pinoy style? Ito yung tipo ng pagkain na sobrang dali mo lang siyang kainin eh. Ito yung tipo ng kahit anong ibudbud mo sa kanin, masarap. So ano, tara? Bale, andito pala ako ngayon sa may PA's Budbod Rice. And dito nga sila sa may Deparo, North Caloocan City. Kapag di nyo alam guys, pwede nyo silang i-Waze. Open nga din pala sila dito everyday from 12 noon hanggang 12 midnight. And yes, napakalawak ng dining space nila dito sa may taas. Honestly goodness guys ha, first time ko nakatikim ng ganitong style ng pagkain. Yung fried rice na merong lechon kawali sa taas, tapos lalagyan nila ng scrambled egg. Nagulat nga din ako sa price nito kasi 88 pesos lang yung pinaka-regular nila. Meron din silang add-ons for as low as 18 pesos. As far as I know konting trivia lang, kilala nga ang Budbod Rice sa may Angono, Rizal. At kapag pumunta ka nga doon ay kabi-kabilaan na makikita mo nagbebenta ng Budbod Rice. Pero don't worry kasi hindi mo na kailangan pumunta ng Rizal para matikman to. Kasi dito pa lang sa North Caloocan, meron na silang sariling version yan. So ano, tara, tikman na natin! Guys, dito tayo ngayon sa may PA's Budbod Rice dito sa may North Caloocan. So ito yung version nila ng Budbod Rice. Ayun. So ito yung extra large, 128 pesos. Then optional lang yun if mag-add ka ng add-ons. So sa akin, nagpa-add ako dito ng tapa. Ayan. 65 pesos naman yung tapa nila. Pwede mo siyang ilagay sa ibabaw or pwede mo naman siyang i-separate. Wow, grabe. Napaka-generous nila sa ano, no? Sa pork. Bagnet guys yung gamit nila dito. Mainit. Oh, sarap. Medyo may hint siya ng alat. Sarap. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Ang sarap na ito pag hinahalo eh. Extra large guys, parang good for sharing na to. Ang dami, 128 pesos lang oh. Hindi na siya kalaki. Tsaka hindi tinipid sa ano, sa sahog. Tsaka ang crispy ng bagnet na, in fairness. Bagong luto yung bagnet nila. Ayan, try naman natin itong ano. Ihalo natin yung tapa. Oh, grabe. Sarap. So guys, ayan, ito, mix of tapa. Yan, owner mismo yung nagtimpla na itong tapa. Alam mo, favorite ko sa tapa yung ano yun, madaming garlic. Talagang, doon pa lang. Ayan, oh. Tikman natin yung pinakatapa. Oh my God, sarap. Medyo may tamis siya ng konti guys, pero ang sarap. Hindi nagbabalance siya dun sa alat ng ano, lechon kawali. Perfect combination to.